Magandang araw sa ating lahat. Ang isang gabay sa pagharap sa iyong panloob na pagiging magagalitin ay ang Anger Management for Dummies, dalawang libo at labinlima. Matatanggap mo ang mga tool na kailangan mong maunawaan at, higit sa lahat, kontrolin ang iyong galit gamit ang buod na ito. Matututuhan mo kung paano harapin ang stress, harapin ang mga provokasyon, at kahit natapusin kaagad ang init ng ulo. Si Doctor Charles H. Elliott ay isang klinikal na clinician, isang nagtatag na individual ng Foundation of Mental Treatment at isang gurong emeritus sa Handling Graduate College. Dalubhasa siya sa Emotional Disorder Therapy. Ang presidente ng New Mexico Psychological Association ay psikologo sa paaralan at klinikal na si Laura L. Smith, P H D. Nagpakita siya ng mga pambansa at internasyonal na madla ng mga workshop sa cognitive therapy at mga issue sa kalusugan ng isip. Siya at si Charles Eliot ay magkasamang nagsulat ng ilang libro para sa serye ng Dummies. Tinatakot ka ba minsan ng sarili mong galit? Halimbawa, nalaman mo na ba na tila hindi mo mapigilan ang pagsigaw sa iyong mga natatakot na anak o sa iyong nalilitong kapareha? Kapag nagmamaneho ka sa iyong sasakyan sa sobrang traffic at hindi masyadong magaling ang driver sa harap mo, nababalisa ka ba? O nag-aalala ka ba na ang iyong maikling init ng ulo ay makapinsala sa iyong karera sa katagalan? Ang buod na ito ay para sa iyo kung naniniwala ka na ang iyong mga negatibong emosyon ang kumokontrol sa iyo kaysa sa kabaligtaran. Makakatuklas ka ng iba't ibang mga pag-trigger para sa iyong galit pati na rin ang mga paraan upang maiwasan ang mga ito. Matututuhan mo kung paano, sa huli, ang iyong mga iniisip tungkol sa isang sitwasyon ang siyang magpapasya kung nakakainis ka o hindi. Matututuhan mo rin kung paano makipag-usap sa iyong nagtatampo at mapang-akit na teenager nang hindi nagagalit. Kung bakit ang kakayahang tumayo sa isang paa ay makakatulong sa iyo na makontrol ang iyong galit, at kung paano masasabi kung malapit ka nang maglabas ng galit. Pangunahing ideya isa, depende sa kung paano mo ito ginagamit, ang galit ay maaaring maging isang pagpapala o isang sumpa. Napagtanto ng lahat kung gaano karaming pinsala ang maaaring gawin ng galit. Pagkatapos ng lahat, ang galit ay isang malakas na damdamin na maaaring makasakit sa iyo at sa mga nakapaligid sa iyo kung hindi mo alam kung paano ito kontrolin. Nagagawa ng mga tao ang mga bagay na hindi nila karaniwang ginagawa kapag sila ay nagagalit. Maaari silang magmaneho na parang baliw, tamaan ang isang kaibigan o miyembro ng pamilya, o maalis ang pag-aari ng ibang tao. Bilang karagdagan, mahirap mag-relax sa paligid ng mga taong madaling magalit at madaling kapitan ng marahas na pagsabog dahil maaari silang mag-strike anumang oras. Napakaraming tao ang sumisigaw sa kanilang mga kasosyo o sa ibang inosenteng tao dahil pinipigilan nila ang lahat ng galit na nararamdaman nila laban, sabihin, ang kanilang boss na isang maton. Walang gustong maging taong iyon.
At ang iyong madamdaming pagsabog ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong sarili. Maaari talagang masama para sa iyong kalusugan ang masyadong madalas na mabalisa. Halimbawa, ang patuloy na galit ay maaaring magdulot ng mga ulcer at alta presyon. Sa makatuwid, ang galit ay maaaring maging isang mapanirang puwersa, ngunit kung alam mo kung paano gamitin ito, maaari din itong mag-fuel ng maraming kapaki-pakinabang na pagsisikap. Maaari kang matakot na makipaghiwalay sa isang nakakalason na relasyon dahil hindi mo alam kung kakayanin mo ito ng mag-isa. Pero isang araw, nagsawa ka na sa sitwasyon mo na ang galit mo ay mas nangingibabaw sa takot mo, at bigla ka na lang umalis. Sa mga panahong tulad nito, ang iyong galit ang nagtutulak sa iyong mga aksyon, ngunit hindi sa paraang masakit ngunit sa halip ay nakakatulong. Ang tapat na galit ay nagtulak sa mga individual na baguhin ang kanilang mga network ng may kapakinabangan. Kunin na lang si Nelson Mandela, na, na pinangalanan sa masamang anyo ng lahi na nakita niya sa kurso ng kanyang buhay, ay nagsuot ng kanyang damdamin upang simulan ang isang malakas na pag-unlad laban sa bigot, pinahihintulutan ng politika na sistema ng paghihiwalay ng lahi ng South Africa. Maaari mo ring tularan si Mandela. Gawing mas magandang tirahan ang iyong mundo sa pamamagitan ng paggamit ng iyong galit. Ang pangalawang pangunahing ideya ay ang madiskarteng huminahon at kilalanin ang mga unang palatandaan ng iyong galit upang makontrol ito. Nararamdaman mo na ba na ang iyong galit ay biglang dumating sa iyo, tulad ng isang buhong na alon? Well, marahil ay dapat mong bigyang pansin ang iyong katawan. Ito ay dahil sa ang katunayan na ang banayad na pisikal na mga pahiwatig ay nauuna sa bawat biglaang pagsiklab ng galit. Ang pag-aaral na kilalanin ang mga pahiwatig na iyon ay ang unang hakbang sa pagkontrol sa iyong galit. Ang iyong katawan ay nagpapadala sa iyo ng mga senyales na nagpapaalam sa iyo na ang isang galit na pag-atake ay darating bago ito mangyari. Nagsisimula kang mapabilis ang iyong paghinga, pamumula, pawis, at pagkuyom ng iyong mga kamay at panga. Nangangahulugan ito na magkakaroon ka ng tunay na pagkakataon na huminahon bago maging huli ang lahat kung bibigyan mo ng pansin ang iyong katawan at matututong pansinin ang mga sensasyong ito. Gayunpaman, ano ang magandang ideya para sa iyo na gawin kapag nakilala mo ang isang nagbabadyang pagsabog ng galit? Una, tandaan na ang iyong galit ay humupa sa loob ng lima hanggang sampung minuto. Madali mong mahihintay ito dahil napakaikli nito. Huminga ng ilang mabagal, matatag na paghinga, at tandaan na lilipas din ang pakiramdam na ito. Dapat magsimula kang tumahimik. Bigyan ang iyong isip ng ibang bagay na pag-isipan pagkatapos nito. Maaari kang, halimbawa, tumuon sa pag-aayos ng bakasyon.
Subukang magbalanse sa isang paa, o gumawa ng kalokohan tulad ng pagbilang ng mga nunal sa mukha ng taong nasa harap mo. Bumalik sa sitwasyon at subukang hanapin ang mga positibong aspeto kapag binago mo ang iyong paghinga at ibinaling ang iyong atensyon sa ibang lugar. Isaalang-alang ito bilang isang pagkakataon upang makapagpahinga at makinig sa iyong paboritong album, halimbawa, kung nakita mo ang iyong sarili na inis at naipit sa trapiko. Panghuli, madaling magalit kapag nagkamali ka, ngunit maaari mo ring makita ang mga ito bilang mga pagkakataon upang matutong tanggapin ang iyong sarili. Tandaan lamang, anuman ang pakikitungo sa iyo ng iba o ng mundo, ikaw lang ang mananagot sa iyong mga damdamin. Sa kabila ng katotohanan na ang pagmumuni-muni ay nagpapasigla sa iyong galit, matututo kang pamahalaan ito. Araw-araw, may mga nakakainis na bagay na nangyayari sa iyo, tulad ng kapag ang mga tao ay bastos sa iyo, kapag ang iyong sasakyan ay nasira, o kapag ang iyong pinakamamahal na pusa ay umiihi sa buong carpet na gusto mo. Ang lahat ng ito ay nagpapakita ng mahusay na mga pagkakataon upang bumuo ng nakakapinsalang ugali ng pagmumuni-muni. Ang mga nakakasakit na uri ng galit at isang nakakaabala na insidente ay walang alinlangan na maaaring magdulot ng walang humpay na pag-alab ng galit na tumitingin sa sitwasyon ng sukdulan. Sabihin nating, halimbawa, na ang iyong pusa ay sumuka sa iyong alpombra. Maaari mong tanungin ang iyong sarili, bakit hindi ito nagkasakit sa murang karpet sa halip na sa mga tile? Maaari ka ring magsimulang magtaka kung ito ay ginawa ng may layunin. Mula roon, magiging madali para sa iyo na simulan ang pag-iisip tungkol sa resulta, kabilang ang kung gaano katagal bago maglinis, kung paano ka nahuli sa trabaho, at kung paano nito ginawang mabaho ang iyong sala. Wala nang babalikan pagkatapos ng isang tiyak na punto, at ikaw ay pupunta sa isang emosyonal na pagsabog. Nararanasan ito ng lahat, ngunit sa kabutihang palad, maaari mong kontrolin ang iyong pagmumuni-muni. Limitahan lang ito sa isang partikular na yugto ng panahon. Subukang mag-isip ng labinlima minuto araw-araw sa anim p m, at itala kung ano mismo ang gusto mong isipin sa bawat oras. Pagkatapos, hindi alintana kung gusto mo ito, gugulin ang oras na ito sa pagmumuni-muni. Pilitin lang ang iyong sarili na ipagpaliban ang mga nakakahumaling na pag-iisip kung mangyari ang mga ito sa labas ng oras na ito. Ang iyong hilig sa brood ay lalong hihina. Gayunpaman, mas madaling sabihin kaysa gawin na huwag pansinin ang mga negatibong damdaming ito. Sa makatuwid, ang pagsali sa mga kasyasyang aktibidad na nagpapanatili sa iyong isip na aktibo at inililihis ang iyong atensyon mula sa pagmumuni-muni ay maaaring makatulong sa iyo na ilayo ang iyong sarili mula sa mga kaisipang nagpapasigla sa iyong galit.
Maaaring kailanganin nito ang pamamasyal sa beach o sa pamamagitan ng museo. Bukod pa rito, maaaring maging kapaki-pakinabang ang sumusunod na visualization. Isipin ang pagbaril o paglulunsad ng iyong mga negatibong kaisipan sa hangin o mga ulap. Pagkatapos nito, ilarawan sila na palayo ng palayo. Pangunahing ideya apat, pangasiwaan ang mga provokasyon at harapin ang sakit ng nakaraan upang makontrol ang iyong galit. Laging may susubok na ipaglaban ka, maliban na lang kung ermitanyo ka. Gayunpaman, malaya kang pumili na huwag tumugon sa uri. Kung paano ka tumugon sa mga pang-aasar ng ibang tao nang hindi nawawala ang iyong pagiging cool, nakikipaglaban sa sigawan, o mas masahol pa, nasa iyo ang lahat. Ito ay dahil sa ang katunayan na ang pakikipaglaban ay nangangailangan ng dalawang partido, at kahit na ang isang tao ay patuloy na nag-udyok sa iyo, ang labanan ay maaaring mangyari lamang kung ikaw ay magtutulungan. Sabihin nating sinusubukan ka ng iyong anak na makisali sa isang argumento upang mailabas ang ilan sa kanyang pagkabigo, nagagalit siya kapag siya ay umuwi mula sa paaralan, nanunuya sa iyong mapagmahal na pagbati, at sinara ang pinto sa kanyang silid upang sabihin sa iyo na iwanan mo siyang mag-isa. Tandaan na ang katangahan ng iyong anak na babae ay nagsasalita, hindi ang iyong sarili, sa mga ganitong uri ng mga sitwasyon. Magagawa mong manatiling kalmado sa simpleng paalala na ito. Pagkatapos ay maaari kang magpasya kung gusto mong makipagtalo sa iyong anak na babae o hindi. Kung hindi, kalmado lang na tumugon ng parang naiinis ka. Ipapakita mo sa kanya na naiintindihan mo ang kanyang damdamin, ngunit hindi mo gustong tumugon sa kanyang galit sa pamamagitan ng pagkilala sa mga ito sa ganitong paraan. Sa madaling salita, hindi mo kailangang tumugon ng mabait dahil lang sa may galit sa iyo. Gayunpaman, sa ibang mga pagkakataon, ang iyong kasalukuyang mga emosyon ay maaaring lumala ng mga sugat mula sa nakaraan. Mahalagang harapin ang mga traumatikong pangyayari sa nakaraan at makipagpayapaan sa kanila upang mapangasiwaan ang ganitong uri ng galit. Isipin na pinagtatawanan ka noon ng iyong ama sa publiko, at bilang resulta, sa tuwing pinagtatawanan ka ng isang kaibigan, nagagalit ka. Ang pagtugon sa sakit na nararamdaman mo pa rin bilang resulta ng mga aksyon ng iyong ama ay ang tanging paraan upang harapin ito, pakitunguhan ang iyong kaibigan ng may paggalang. Upang magsimula, kilalanin na ang mga pangyayari sa nakaraan ay patuloy na may epekto sa iyo at hanapin ang isang tao na maaari mong pag-usapan ang mga ito.
Ang susunod na hakbang ay pag-isipan kung paano mo maipagkakasundo ang mga alaalang ito. Pangunahing ideya lima, bagamat ang stress ay maaaring makasama sa iyong kalusugan, makokontrol mo ito sa pamamagitan ng pagbabago sa iyong iniisip. Ano ang kadalasang sinasabi mo kapag galit ka? Isang bagay tungkol sa pag-iingat sa iba na umatras o nagpapahiwatig na nawawalan ka na ng pasensya. Kung iyon ang kaso, ang stress ay malamang na sisihin sa iyong galit, isang seryosong problema na kailangang lutasin. Gayunpaman, kaunti pa sa stress muna. Ang iyong kalusugan ay apektado ng parehong uri ng mga stressor. Una, pangunahing pinagmumulan ng stress. Ang iyong buhay ay maaaring ganap na baliktarin ng ilang mga bagay. Ang mga bagay tulad ng pagkawala ng trabaho, pagbubuntis, o paglipat ng bahay, ay mga halimbawa ng malalaking kaguluhang ito. Ngunit mayroon ding maraming mga menor de edad na stressor na lumalabas araw-araw. Mag-isip tungkol sa mga napalampas na deadline, malamig na sugat, o isang magulong lugar ng trabaho. Kaya, mayroong dalawang kategorya, ngunit ang mga menor de edad ay kasing masama para sa iyo bilang mga pangunahing na nakakagulat. Ito ay dahil sa ang katunayan na ang mga ito ay madalas na nangyayari at nag-aambag ng malaki sa iyong pangkalahatang pagkarga ng stress. Mahalaga ito dahil alam na ang stress, lalo na ang talamak na stress, ay maaaring magdulot ng iba't ibang masamang epekto sa kalusugan. Ito ay naiugnay sa depresyon, mataas na presyon ng dugo, at halos lahat ng malalang sakit. Dahil dito, mahalagang kontrolin ang iyong stress. Ang unang hakbang ay upang ikategorya ang ilan sa iyong mga stressor bilang mga hamon sa halip na mga sakuna. Ang ilang mga pangunahing stressors, tulad ng paglipat o pagiging buntis, ay hindi palaging masama, sa halip, nakakatakot sila dahil nangangahulugan ito ng malalaking pagbabago sa buhay ng isang tao. Alinsunod dito, maaari mong gawin ang mga ito na hindi gaanong nakakainis sa pamamagitan ng mahalagang pagbabago ng iyong paninindigan. Halimbawa, sa halip na makita ang pangangailangan na lumipat bilang isang kakilakilabot na hindi inaasahang kaganapan, tingnan ito bilang isang pagkakataon upang maging mahusay sa isang mahirap na gawain. Tukuyin lamang ang anumang mga potensyal na issue, tulad ng pagpipinta ng iyong lumang apartment ng nagmamadali, at magsimulang mag-isip ng mga solusyon. Isaisip lamang na ang stress ay sa huli, ay makakakuha ng pinakamahusay sa iyo kung hindi mo matutunan kung paano haharapin ito. Pangunahing ideya anim, ang pagkakaroon ng sapat na tulog, pag-ehersisyo, at pagiging mapagpasalamat ay nakakatulong sa iyong pakiramdam na bumuti at pinipigilan kang magalit. Alam ng lahat kung gaano kakulit ang mga bata kapag hindi sila natutulog at kung papalarin ka, hindi sila magagalit. Maaaring marahas silang maglalaban na siyang pinakamasamang sitwasyon. Sa makatuwid, paano ito nauugnay sa pamamahala ng galit ng nasa hustong gulang?
Bagamat malamang na hindi mo sisigawan ang iyong sarili bilang isang matanda, ang hindi sapat na tulog ay magiging mas magagalitin ka pa rin. May panganib kang magkaroon ng galit kung hindi ka nakakakuha ng sapat na tulog. Sa pangkalahatan, ang pagkakaroon ng sapat na tulog ay nagpapagaan ng pakiramdam ng mga tao. Pagkatapos ng lahat, ang pagkakaroon ng sapat na tulog ay nagbibigay daan sa iyo upang makita ang mundo ng may optimismo at kalinawan. Kung paano makakuha ng mataas na kalidad na pagtulog na kailangan mo ay ang mga sumusunod. Una, subukang huwag kumain ng anumang nikotina o caffeine pagkatapos ng hapunan. Pinipigilan ka ng mga energizer na ito na makapagpahinga ng maayos sa dahilan na pinasimulan nila ang iyong sensory system. Pangalawa, huwag kumain ng sobrang gabi dahil ang laman ng tiyan ay maaari ding mahirapan sa pagtulog. Pagkatapos, ilagay ang iyong smartphone upang maiwasan ang iyong mga iniisip mula sa karera sa trabaho o iba pang mga nakababahalang sitwasyon. Bilang karagdagan sa iskedyo ng pagtulog na ito, ang regular na ehersisyo ay isang mahusay na paraan upang maging mas masaya at mas nakaka-relax. Higit pa rito, ang pagiging galit pagkatapos ng isang hard workout ay medyo mahirap. Ang isang ugali ng pasasalamat ay makakatulong sa iyo na maging mas masaya at mas malamang na magalit pagkatapos mong gawin ang mga pagbabagong ito upang makakuha ng mas mahusay na pagtulog at pigilan ang iyong galit. Madalas nagagalit ang mga tao kapag hindi nila nakukuha ang gusto nila, maging sa isang relasyon, sa trabaho, o sa buhay sa pangkalahatan. Ang pagtuunan ng pansin ang mga bagay na mayroon ka, at ang pagpapasalamat sa mga ito ay isang paraan upang baguhin ang gayong mga kalagayan. Dahil dito, isang pagsasanay ng pasasalamat. Gumawa ng mental na listahan ng lahat ng bagay na pinasasalamatan mo araw-araw upang isama ang diskarteng ito, tulad ng bubong sa iyong ulo, ang masarap na kape na iinumin mo, o ang magandang araw sa kalangitan. Mas gaganda ang pakiramdam mo sa iyong buhay sa kabuuan kung tututukan mo ang mga bagay na pinahahalagahan mo. Sa konklusyon, ang pangunahing punto ng aklat na ito ay, sa kalaunan ay makokontrol ka ng galit kung hindi mo ito makokontrol. Sa kabutihang palad, may ilang madaling paraan upang makontrol ang pagiging irascibility. Ang paggawa ng maliliit na pagbabago sa iyong pang-araw-araw na gawain at pagbibigay pansin sa iyong mga iniisip ay kadalasang makakatulong sa iyo na harapin ang galit. Praktikal na gabay. Pabagalin ang iyong buhay at ang iyong sasakyan. Dalhin ang iyong oras at subukang huwag magmadali kahit saan, kung ikaw ay nasa aktwal na kotse o ang matalinghagang driver's seat ng buhay. Magpahinga lang, manirahan, at magsaya sa biyahe ng may nakaka-relax na saloobin. Kapag sobrang abala ka sa kasiyahan, mas mahihirapan kang magalit. Maraming salamat po sa pagtangkilik.